Goodmorning guys. <clears throat> Ito ako ngayon sa bahay ng bayaw ko, ng sundalo. <clears throat> May pinapagawa kasi siya, yung pinto na yan. Yun. Gagawan ko ng pinto, yung ano na ito. Ito, yung yan. Tsaka yun, yung pintuan na yun. Yan. Gagawin ko ngayon yan. Kaya lang, habang hinihintay ko yung gagamitin kong planer, ito, tambay-tambay muna. <clears throat> At kumusta sa inyo lahat guys, lalong-lalo na sa mga viewers ko, mga subscriber, at kumusta kayong lahat. Please subscribe my YouTube channel at paki-share na rin and paki-pin, like and share and pakipindot na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga video guys. Ito na ako ngayon. Nandito ako ngayon sa Pilipinas. Dati akong nagtrabaho sa Saudi. Siguro mga sa Saudi nasa more than 15 years. Tapos sa Qatar, 10 years ako. Ito ako ngayon, nag-for good. Tagal na ako rito. May isang taon na ako mahigit. Kulang-kulang, 2 taon na pala ako dito sa Pilipinas. Kaya ngayon, wala naman ako trabaho dito. Kundi pa extra-extra kung merong magpapagawa. Gumagawa ako ng karpintero. Ang trabaho kasi sa Saudi, trailer driver. Wala, pareha sa Qatar, trailer driver din. Doon din ako sa Qatar, nag-trailer driver. Kaya sa ngayon, nandito ako. Wala namang ma-applyan dito na na trabaho. Kasi nasa probinsya ako. Okay lang sana kung nasa Maynila, kaso nandito ako sa probinsya ngayon guys. Kaya ito ngayon, ito ako ngayon na walang ganong trabaho, walang matatrabaho dito. Kundi magtanim ng mais, saka palay. Yun lang ang trabaho namin dito. <clears throat> Ayan ang mga gagawin ko ngayon guys. Ito, yung pinto na ito. Yan. Pintuan ng ano. Ito, yung pinto. Yan. Yan guys, ang gagawin ko ngayon. Ha? Ha?
<clears throat> Yan nga pala yung sasakyan ko. Diyan, ayan o. Yan, yan guys. Ito, kabukiran yan oh. Ano, taniman ng mais yung mga yun. Kalsada na ito. Ito. Ito yung bahay ng bayaw ko. Yan ang ginagawa ko ngayon. Oh, yan. Ako na lahat nagkesame dyan. Sa kesame niyan. Nag-tiles. Ako rin nag-tiles dyan. Ako lahat nag-tiles nito. Dito sa ano na ito. Sa bahay ng bayaw ko. Yan. Ako nag-tiles dito. Ayan. Kaya lang hindi pa tapos. Ayan o. Ako lahat nag-tiles nito. Yan. Yan. Yan ang ginawa ko. Tiles. <clears throat> Yan guys. Pati kesame ako naggawa niya. Kesame niya. Kaya lang hindi pa rin natapos. Dahil marami pang kulang. Wala pa yung kornesa niya. Dapat may kornesa yung mga yan. Yung kanto niya. Ang kornesa niya. Yun. Yan. Tapos itong kwarto niya. Hindi pa rin tapos. Ako pa rin nag-tiles niyan guys. Oh. Ako lahat nag-tiles niyan guys. <clears throat> Tapos sa taas.
Kaya mo dilag yan.
Na.
Dilag.
Taya mo pa yan. Iya, iya, pe. Taya mo. <clears throat> Tapos ito sa taas guys. Ako rin nagkesame niyan. Oh. Hindi pa rin tapos to. Yan. Wala pa mga pintura. Lahat yan ako nag-tiles na nagkuha, nagkesame. Wala pang tiles. Hindi pa natatapos ito yung taas. Pati yung hagdan niya pa pataas. Gagawin ko pa yan. Tiles niya. Wala pang tiles. Wala pang materials. Yan guys. At magandang araw sa inyo. Magandang umaga sa inyo. Bye bye. See you next video. At please, paki-share na rin, like and share, and pakipindot na notification bell para updated kayo sa aking mga video. Bye bye. See you next video. Next video. Love you all.